Ayan, dahil maraming leftover, ito. <clears throat> Saan ka punta, boy? Ha? Ha? Saan? Tawagin mo lang siya. Asa na? Dito, dito na lang, oh. Ay, hindi yan. Hindi yan kay Pochi yan. Yung isa, yung sa Tupperware. Kunin mo.
I'm sorry.
Oh, kay Pochi.
Wait lang.
Oh, sige na, akin na.
Nalalagay.
Ay, nagsasabong na.
Ah, tumakbo na.
Ayan, mamaya andito na yan. Naghihintay na sila ng pagkain. Wala pa yung kanilang kaamu-amuhan. Ayan. Wait lang, mga bebe ni Uno. Saan mo nilagay yung pagkain ni Pochi? Asan yung pagkain ni Pochi? Ha?
Sa sink.
Sa sink. Oh, binalik mo doon. Okay. Oh. Diyan sa baba. Ibaba mo lang. Okay. Tawagin mo doon. Dali. Tawagin mo sila. Uno, dito na lang, no. Baka may ano dyan. May aso. Okay na to. Uno. Ayan. Parang gusto lahat ni Uno kuhain yung mga manok. Huwag mo habulin kasi. Ayusin mo. Ano? Palapitin mo siya. Oh. Huwag mo habulin kasi baka ay, Uno, magagalit sa'yo yung ano.
Nagda-dance ako eh.
Ah, sige nga, dance ka nga. Dance mo na.
Ayoko.
No, dance.
No.
Hmm?
No.
<laughs> Ano yan?
Aso.
Oo, oh, kung ano yun, mamaya nangangagat yung aso. Nasaan yung iba, oh, hindi mo pinakain. No. Psst, hoy. Hoy. Uno, yung iba ba na ano mo na? You know? May sili ng red. Mamaya, may ano ka. Nakita mo ba? Nasaan? Ano gagawin mo dyan? Anong gagawin mo?
Harvest.
Eh, meron pa ba? Baka meron pa. Tingnan mo doon. Sa ano?
Far away yun eh.
Doon sa kabila. Dandahan lang. Meron ba? Meron? Ay, ito pala eh. Ay, baka ano mo yung tubig. Wala naman nata. Isa lang siguro. O, dito na. Okay na yan.
Dami doon.
O, dito na lang. Tara. Oh. Dahan-dahan ah.
Okay lang.
Hmm?
Okay lang.
Nasaan ba? Ay, yun. Ako ang kukuha. Oh. Manguha po kami ng sili. Ni, o ano. Sili ni Uno.